Frequently asked questions po tayo, part 1. Papunta po ako sa trusted mechanic ko, no? Magpapa-maintenance po ng sasakyan. Medyo marami nang kailangang ipasilip because 7 years old na po itong sasakyan na to eh. So kailangan po ng check-up and magpapalit din po ng ilang parts, no? And change oil as well. So I'll take this opportunity, no, since medyo mahaba-haba rin naman yung biyahe, no. I'll answer some of the questions na madalas ko nakikita doon sa comment section po, no, on most of the vlogs that I've posted. So to give everyone a background, I'm still working while doing the vlogs, no. I'm working in the BPO industry. So ang sinusuport ko po is a US account. So when you say US account, nagwo-work ka graveyard shift sa Pilipinas. Kasi ang US account, most of the time ang pina-follow nila, it's either Pacific Standard Time or Eastern Standard Time. So mapapansin niyo po yung mga vlogs ko, no, madilim pa. So sa madaling araw po yan, during my lunch time or pagka meron po akong break, no, I would do the food review. Tapos kung mapapansin niyo po, unti-unti sumisikat na yung araw, no. So paumaga na po yun, patapos na po yung shift ko noon, no. So doon po sa mga nagtatanong kung may maintenance medicine po ako, yes, meron po. So ang maintenance medicine ko po, I'm taking metformin, one tablet after breakfast. So yung regular na breakfast po ito sa Philippines, hindi po yung oras na nagtatrabaho ko. So usually mga 8 a.m., 9 a.m. po yan Manila or Philippine time. Magte-take po ako ng one tablet ng metformin. And then before lunch, around 11 a.m. Manila or Philippine Standard Time, mag-i-insulin po ako. 14 units po na insulin yung ini-inject ko. Tapos after dinner po ulit, I have another tablet of metformin. So yung dinner time ko po, yung regular time din po sa Philippines, roughly around mga 9 p.m., gising na po ako niyan eh. 9 p.m., 10 p.m., magdi-dinner na po ako niyan. After dinner, magte-take po ulit ako ng one tablet ng metformin. So aside from the medicine that I just mentioned, no, para sa sugar po lahat yan, meron din po akong tinitake na maintenance for my heart. As I've mentioned dun sa intro video ko, meron po akong tatlong stent sa heart. So cardiac stents po yun kasi nagbara na po yung heart ko eh. Tatlong valves po yung barado.
So yung na-mention ko po na metformin at saka yung insulin, no? Hindi po yan yung immediate effect. Kasi may mga nagtatanong po eh kung right after ko daw po bang kumain while doing the food review, eh nagte-take daw po ba ako ng gamot. So yung tinitake ko po na gamot, scheduled po siya. Meaning yung sinabi ko po mga oras doon ko siya tinitake. Tapos long lasting po yung effect nun, hindi po siya rapid or hindi po immediate. So ibig sabihin, part po siya ng system ko. So yung metformin po na iniinom ko is extended release kung tawagin. Pwede nyo pong i-research yan. XR po yung tawag dyan. Tapos yung insulin po is Degludec. Yung Degludec naman po, ganun din po yun. Hindi po siya immediate. So ibig sabihin, gumagana po siya the whole day. Unti-unti po siya na gumagana sa katawan ko. So kumbaga, it's part of the system already. So kung tama po kayo, no? Tumutulong po siya para bumaba po yung sugar level ko. Kaya kung magtataka po kayo kung bakit po mababa yung, minsan mababa yung blood sugar reading ko, it's because of the maintenance medicine that I'm drinking. Plus, may exercise din naman po ako every weekend. May <laughs> mga nagsasabi po kasi, may mga nagtatanong kung nag-exercise po. I think pinost ko na po yan. So nag-exercise po ako on a weekend. Yun lang po muna for now. See you guys in the next vlog. Bye-bye.